Ang Rebolusyong Pranses. Sentro ng kaunlaran at kalinangan ang bansang France nang magkaroon ng rebolusyon. Ito na rin ang may pinakamakapangyarihan at masasabi natin may pinakamalaking populasyon sa ilalim ng isang pamahalaan. Wika ng kabihasnan ang wikang Pranses na kumikilala sa kaunlaran ng bansang ito ang halos lahat ng bansa sa buong mundo. Ngunit, nang maihalal si Louis XVI at ang kanyang asawang si Marie Antoinette sa trono ng pagiging hari at reyna ng bansang France, dito na rin dumanas ng kagipitan, kahirapan at maling pamamahala ang mga Pranses, na ang tanging hangad lamang ay ang kapayapaan at kaligayahan sa sariling bansa. Ito na rin ba ang magiging udyak sa lahat ng Pranses para magrevolusyon? Tunghayan po natin.
Si Maria Antonia Josefa Joanna Von o mas kilala bilang Marie Antoinette ay pinanganak noong November 2, 1755 sa Palasyong Imperial ng Habsburg, Austria. Siya ang ika-15 anak at pinakabunsong babae ng mag-asawang Francisco I at Maria Theresa. Namatay siya sa pamamagitan ng guillotine sa Paris, France.
Si Louis XVI ang pinakahuling czar ng dinastiyang Bourbon. Siya ang hari ng France noong 1774 hanggang 1792. Siya ay pinatay sa pamamagitan ng guillotine noong January 2, 1993. Binigyan siya ng Duc de Berry sa kanyang kapanganakan. Si Louis XVI ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng Rebolusyong Pranses. Tunghayan natin.
Sige.
Nagsilbing mitsa ng Rebolusyong Pranses ang pagtawag sa States General noong 1788. Dalawang pangyayari ang nagpalawak at nagpasimula rito: Ang panunumpa sa tennis court at ang pagbagsak ng Bastille.
Pa sa tennis court. Noong 1788, tumawag ang States General ng hiwa-hiwalay na pagtitipon. Nagpasiklab ito sa damdamin ng ikatlong estado na binubuo ng bourgeoisie. Dito sila nanumpa na hindi maghihiwa-hiwalay hanggat hindi nakakabuo ng saligang batas. Bakit kaya sila sa tennis court nanumpa?
Pagbagsak ng Bastille. Ano ba ang Bastille? Ang Bastille ay isang kulungan ng mga kaaway o kumakalaban sa gobyerno. Samantalang nagpulong ang States General, balisa ang France dahil sa kanilang lumulubhang paghihikahos, kakaunti ang ani, marami ang walang trabaho at mahal ang mga bilihin. Walang naitulong ang pamahalaan sa kanilang karaingan at hinigpitan ang pagbabantay ng mga hukbo sa palasyo ng hari. Ang pagbagsak ng Bastille ang nagpasimula ng malawakang pag-aalsa ng mga Pranses sa pamamahala ng hari.
Nanatili sa France ang lipunang feudal sa kabila ng paglaganap ng mga kaisipang kaugnay ng liberalismo. May kanya-kanyang estado o kalagayan sa lipunan ang bawat mamamayan. Ang kleriko, ang nasa ibabaw ng piramideng panlipunan at maharlika. Bumuo ng dalawang antas ng populasyon ang dalawang uri at nagmamay-ari ng 76% ng mga lupa ng bansa. At sila pa rin ang libre sa pagbabayad ng buwis at nang-aabuso sa ikatlong estado. Bagaman walang alipin, sari-saring buwis ang ipinapataw sa mahihirap na nakakatiyak na binabantaan ang mga borgis.
Masamang pamamahala ng hari. Isa sa malubhang dahilan ng pag-aalsa ng mga Pranses ang masamang pamamahala ng hari. At ang nais ng hari ay ang batas. Ipinagbibili rin ng hari ang mga katungkulan sa pamahalaan sa pinakamataas na magbayad. Kabi-kabila rin ang katiwalian at karaniwan ang pagpapahirap sa mga nagkasala. Dahil dito, unti-unting bumagsak ang ekonomiya ng France at dahil sa kabulagstugan ng mga hari at maharlika, nagpulong ang State Generals at ito ang nagpasiklab ng Rebolusyong Pranses.
Mga epekto ng pamamahala ni Louis XVI. Una, ang pagiging makasarili. Isa ito sa mga naging epekto ng kanyang pamamahala na nakamit nila ang trono. Naging gahaman siya sa kanyang kapangyarihan. Dahil dito, kinamkam niya ang pera ng bayan para igasta sa kanyang sarili at kasama na rin dito ang pera na para sa kanyang luho. Ang ikalawa, pagkagutom. Dumating ang panahon na nagkagutom ang mga tao. At sa mga panahong ito, kumakalam ang sikmura nila. Samantalang sagana sa pagkain ang hari at reyna. Wala silang pakialam sa mga tao. Kaya dahil dito, nag-ugat ang paglaban nila sa pamahalaan.
At natunghayan na po natin ang mga salik ng rebolusyon sa bansang France, ang panunumpa sa tennis court, ang pagbagsak ng Bastille, at ang pagpataw ng kamatayan kay Haring Louis XVI at ang kanyang asawang si Marie Antoinette sa pamamagitan ng guillotine.
Action.
Natunghayan na natin ang mga salik ng Rebolusyong Pranses. Ang pagbagsak ng Bastille, ang panunumpa sa tennis court, at ang pagpatay ni Louis XVI at Marie Antoinette sa pamamagitan ng guillotine. Cut, cut. Cut na to. At atin na pong natunghayan ang mga salik ng rebolusyon sa bansang France. Ang
Pagbagsak ng Bastille. Ano ba ang Bastille? Ang Bastille ay isang kulungan ng mga kaaway na o kumakalaban ng gobyerno. Ha? Ano sunod?
Ano tayo, nuy, kayo
Uy, wala pa ba yakit, no? Kulang biya na din. <laughs> Oo, taas biya.
Mas gamay pa siguro ibabayot.
Taas biya ko, oh. Ang pagbagsak ng Bastille ay nagpasimula ng malawakang pag-aalsa ng mga Pranses laban sa pamamahala ng hari.
Pagsunod sa daw kita, sa plangga, di pa siya final. Pagdali ba?
Uy, kabartista na kidaw.
Wala pa talin.
Nagsimula ang lahat. Ay!
Ay mo katawa.
Narinig yung mabistol.
Abnormal man ni si Rio, oy.
Video na.
Ay, gago. Record lagi ni.
Hello! Hi! Sana nandito ka na! Balik ka na sa school!
We love you.
We really love you! Miss you! Halika na, sir!
We miss you. We miss you.
Balik na sir! Kay para na mong IEP again!
Yo, yeah, Sir, fourth year, balik.
We miss you very much! Ikaw sana mong teacher pagka fourth year.
Bye-bye.
Love you! Sir!
Nastop na ko, no?
<laughs>
Sorry na, Maria.